Sa mga naghahanap po ng murang bigas, may anunsyo po ang National Irrigation Administration. Sinabi po ni Administrator Eduardo Guillen na simula sa Agosto, magbebenta sila ng twenty-nine pesos kada kilong bigas sa kanilang Kadiwa store sa Metro Manila, Cebu at Davao. Dahil po yan sa proyekto nilang contract farming. Papayagang bumili ang kada pamilya ng hanggang sampung kilong bigas sa Kadiwa stores ng N I A. Sa price monitoring po ng Department of Agriculture, naglalaro mula sa forty-six hanggang sixty-five pesos ang kada kilo ng lokal na bigas sa Metro Manila, habang forty-eight hanggang sixty-five pesos naman ang imported.
Simula nga po Agosto, magbebenta na raw ng twenty-nine pesos per kilo na bigas ang National Irrigation Administration. Pag-usapan natin yan kasama si N I A Administrator Eduardo Guillen. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang uh, umaga po. Magandang umaga po sa ating lahat.
Opo, saan po galing yung ibebenta niyong twenty-nine pesos per kilo na bigas at uh, bakit po uh, murang-mura?
Uh, well, ito po ay uh, meron kasi tayong project po na contract farming. Uh, inaasahan po natin na doon sa forty thousand hectares po na initial po na pro, uh, project natin ay makakakuha po tayo doon ng around one hundred million kilos po na bigas. Ano po.
Mm-hmm. So,
So, ito naman po ay uh, uh, part po ito ng ating serbisyo para sa ating mga magsasaka para maturuan natin sila ng whole value chain po ng uh, rice production. Actually, hindi lang po N I A ang kasama po dito, no?
aha.
Uh, convergence, convergence project po namin ito, uh, together with PhilRice, itong uh, National Rice Program, ito pong PhilMech, ano po, uh, Philippine Crop Insurance, kasama rin po rito ang C D A, ano?
Opo.
Kasi nga binubuo, binubuo na po ng N I A yung ating mga irrigators associations into uh, cooperatives per town.
Opo, linawin ko lamang po, oho, linawin ko lamang po, hindi po ito subsidized.
<clears throat> At ito naman po, yes po.
Ganito po talaga yung presyo niya galing na doon sa mismong mga farmers.
Ah, opo, kasi ang uh, wala pong subsidy sa farmer po ito, no? Kasi ho nga yung ating total na maibibigay po sa kanila per hectare ay around one hundred thousand pesos. So ang ibabalik nila sa N I A is five tons o five, uh, five thousand kilos, ano po.
Mm-hmm.
So in effect, binibili namin sila ng, siya ng ano, twenty pesos per kilogram ng wet sa ating mga farmers.
Mm-hmm. Ang dami na tuyong taniman dahil po sa sobrang init. Ano pong sitwasyon ngayon ng mga irigasyon sa ating bansa?
Hmm. Ang, ang, ang nangyayari po kasi dyan, pagka ganito pong dry season, yung naipon po nating tubig sa ating mga reservoir type dams ay ginagamit natin sa patubig. So ngayon po ay hinihintay natin ulit ang tag-ulan para po mapunuan ulit ang ating mga dams.
Mm-hmm.
Uh, ito po yung regular process naman talaga. No? So pagka umulan na ho, mapupuno ulit ang ating mga dams.
Okay, sige po. Maraming salamat po sa oras na binahagi niyo po sa Balitanghali.
Salamat po.
Si N I A Administrator Eduardo Guillen.
Pinatututukan ni Pangulong Bongbong Marcos sa Water Resources Management Office sa ilalim po ng D E N R ang mga komunidad na walang maayos na supply ng tubig. Ayon po sa D E N R, apat na pung milyong Pilipino ang walang formal water supply o yung mga umaasa sa mga bukal, sapa at ulan para magkaroon ng tubig. Karamihan daw sa kanila ay nasa maliliit na isla sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kaya ang nakikitang agarang solusyon, desalination o yung pagsasala sa tubig alat para maging malinis at maiinom na tubig. Nakikipag-usap na raw ang D E N R sa ilang supplier abroad para sa desalination systems na balak dalhin sa apatnapu't limang prioridad na island barangays.
Ding dong, mga mare at pare, narito ang latest sa ilang Kapuso Stars. Tune in na para sa Ultimate Ding Dong Day. Bukas na ang grand reveal niyan. Bida mismo syempre ang Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Tutukan ang live stream niyan ten thirty A M sa official social media accounts ng Kapuso Network. Make your mama proud naman si King of Talk Boy Abunda. Mapapanood na simula sa linggo ang talk series na My Mother, My Story. Tampok dyan ang iba't ibang kwento tungkol sa mga ina. Dumalo sa launch ng serye ang ilang Kapuso officers.
Pinalagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbawi ng permit para makapagdaos sila ng peace rally sa isang parke sa Dumaguete City.
Nakakagalit. Nadaanan ko yung Freedom Park. Yun sana ang gusto namin. Nagpunta kami rito, naghingi kami ng permit. Binigyan kami, but nung araw na dating kami, binawi yung permit at sinirahan yung Freedom Park. Galing ito ng Malacanang. Kaya sa Bustos, Bulacan, ganun rin ang nangyari. May plano.
Nag-ugat ang pahayag ng dating Pangulo nang barikadahan umano ang stage ng Freedom Park at harap ng Kapitolyo bago ang kanilang pagtitipon. Dapat nagagamit anya ng sinuman ng parke at iba pang parke sa Pilipinas na pagmamay-ari ng national government. Sa liham na inilabas ng provincial government, sinabing short notice ang hiling ng grupo na makapag-prayer rally sa public park. May mga nakaschedule na raw na aktibidad ang provincial government sa parke simula noong Lunes para sa centennial celebration ng Capitol Building sa May seventeen. Kabilang dyan ang nakaschedule na blessing kahapon ng mga bagong heavy equipment na binili ng provincial government para sa iba't ibang L G U. Ibinigay nilang alternatibo ang Quezon Park na isang Freedom Park alinsunod sa batas. Wala pang komento ang Malacanang kaugnay sa sinabi ng dating Pangulo.
Hindi pa man tapos ang tag-init, dapat na raw paghandaan ang matinding mga pag-ulan naman dahil po sa La Nina phenomenon. Ayon kay Ana Solis ng PAGASA Chief of the Climatology and Agrometeorology Division, posibleng magsimula sa pagitan po ng Hunyo at Agosto ang La Nina. Mas magiging mapaminsala rin daw ang mga ulan at baha sa bansa sa huling bahagi ng twenty twenty-four at unang mga buwan ng twenty twenty-five. Kaya dapat maging handa at alerto ang mga lugar na malapit bahain o malimit bahain o kaya'y magka-landslide.
Ito na ang mabibilis na balita. Nawala ng kuryente ang ilang bahay sa Antipolo, Rizal matapos bumagsak ang isang poste ng kuryente roon. Sumabit kasi sa mga nakalaylay na kable dito ang isang truck. Sugatan ang isang babae at kanyang kasama matapos matamaan ng mga kawad. Nadamay rin ang dalawang motorsiklo. Sumuko sa mga otoridad ang driver ng truck na mahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in damage to property. Hindi siya nagbigay ng pahayag. Arestado sa Talisay, Cebu ang tatlong puganteng Korean. Ayon sa Bureau of Immigration, nasa Interpol Red Notice List ng tatlo dahil sa high-tech nilang paraan ng panloloob sa mga bahay sa Korea. Inaaral nila ang mga bibiktimihin gamit ang tracking device at spy camera. Nauna nang naaresto sa Korea ang isa nilang kagrupo. Ang tatlo, pumunta raw sa Pilipinas bago na ilabas ang Interpol Red Notice. Inaalam pa kung may nabiktima sila rito sa Pilipinas bago sila ipadeport pabalik sa Korea. Sinisikap pang makunan ng pahayag ang mga suspect na nakadetain ngayon sa B I sa Bicutan.
Tumaas po sa three point nine percent ang unemployment rate ng Pilipinas nito pong Marso mula sa three point five percent noong Pebrero. Batay po sa datos ng Philippine Statistics Authority, tinatayang two million na Pilipinong edad labing lima pataas ang walang trabaho noong Marso. Mas marami po yan ng two hundred thousand kaysa noong Pebrero. Mahigit forty-nine million naman ang may trabaho o katumbas ng ninety-six point one percent ng labor force. Sa bilang po na yan, eleven percent o mahigit five million ang underemployed o ang mga may trabaho pero naghahanap pa ng dagdag na oras ng trabaho. Sabi nga nila, basta driver, sweet lover. <laughs>
Ang isang jeepney driver from Cebu may sweet gesture sa kanyang mga pasahero.
Ito ang kanyang pa-burger ka naman dyan.
Yes. Pakisuyo na lang ho sa mga pasahero sa likod. Libre na ang plete o pamasahe. May burger pa yan, ha? Yan ho ang pa-birthday treat ni Tal Villasan.
twenty eighteen nang pansamantalang mabulag si Kuya Tal dahil sa isang aksidente. Nang gumaling at makabalik sa kalsada, eh sinimulan niya ang birthday tradition na libreng sakay at may merienda pa na burger.
Wow!
At nitong huling kaarawan niya, burger ang regalo sa unang sixty na pasahero. Ingat palagi, Kuya Tal, ang iyong heartwarming act ay certified.
Good
Good job!
Good job!
job!
Aba, akalain mo no, no, di ba?
Ang galing naman.
Napakaswerte naman, sixty, ha?
Oo.
Na pasahero ang libreng may pa-burger pa.
<laughs> Giving back pala yung
Mm, burger.
<laughs> Oo.
kanyang uh, Dahilan kung kaya siya nagpapa-burger. Ang galing.
Oh, kasi kung ikaw naman talaga nawala ng paningin, tas yan ang trabaho mo, di ba? What a blessing.
Correct.
Yan.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.